Baka po, morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Magpapakain po tayo ng ating mga alaga ngayon, itik or manok. At saka mamumulot din tayo ng itlog ng ating itik. Ayan na po sila mga boss, oh. Oh, marami na po sila mga boss. Saka may sisiw na naman akong bagong sisiw. Ayan, oh. Black Australorp po yan, anim. Yan. Saka maraming naglilimlim mga boss. Yan pa ho. Oh. Saka dito pa. Yan. Yung Black Australorp ko na itlog, naglilimlima na po yan. Malapit na napisa. At saka ito, oh. Ang dami pong naglilimlim mga boss. Magandang balita po yan. Saka yan sila lahat, oh. Yan, oh. Yan, marami-rami na sila. Isang tawag lang. Nandiyan na sila agad. Saka pupunta tayo sa ating mga itik at saka mga sisiw daw malaki-laki na. Doon, tara. Dito na po tayo sa ating ma malaki-laki na sisiw ng itik. Ayan, oh. Ah, malapit na sila magtatlong buwan mga boss. Saka yung Rhode Island natin, oh, nag-aabang na. Doon na naman tayo sa ating mga sisiw na manok. Ayan na po sila mga boss, oh. Nag-aabang na sila. Ayan na, malaki-laki na sila mga boss. Op, lilipad ka na. Napakasigla nila mga boss. Oh, ito na tayo. Baka maapakan kayo, ha.
Teka lang. Yan po mga boss oh. Napakasigla nila mga boss oh. Integra two at saka three yung hinalo ko, pinapakain ko sa kanila mga boss. Yan sila oh. Ah, malaki-laki na oh. May mga black astrolop din. Wala pa silang ano. Napakaingay na yung kabila mga boss. Ayan na sila oh. Gustong gusto na nilang lumabas. Ayan po, mayroon tayong mga itlog dyan. Doon pa sa sulok, sa gilid-gilid. Mamumulot din tayo ng itlog dyan mamaya-maya ah. Labas muna tayo, magkukuha muna tayo ng tubig. Ayan na po sila mga boss oh. Puro feeds ko, pinapakain ko sila pag umaga. Dalawang kilo. Pag tanghali naman sa kahapon, lagyan ko ng darak at saka hangkong. Halo ko ng isang kilong feeds. Ayan po sila oh, napakalusog, napakataba. Awa ng Diyos, pupulot tayo ng itlog doon sa loob. Tara. Ilang piraso kaya to? Ayun pa oh. Yun, napaka ano, sa gilid. Yun, marami yan. Kahapon eh twenty-nine. Ngayon kaya ayan oh. Yan, tinatakpan nila mga boss. Ilang piraso kaya yan, ayan oh. Tinatakpan po nila. Ayun. Saka dito naman sa kabila. Ayun oh. Parang wala, di ba? Oh, parang wala yan. Hmm. Tinatabunan po nila ng ano, ah, uh, dahon, mga dumi ng dahon ng palay mga boss. Saka yun, sila alin pa.
Wow, napakarami mga boss oh. Yun po. Yun oh. Yan, marami yan yan oh. Kaya mamumulot na tayo mga boss. Sarap mamulot oh. Ilan kaya ang piraso to? Kahapon eh twenty-nine po kahapon. Sarap mamulot ganito mga boss. Dito sa paligid. Saka dito naman tayo sa kabila oh. Ah. Mm. Ah, it, ganito pala boss. Kasaya pag nangitlog ulit yung mga itik mo. Mababawi, mawawala yung pagod mo. Yun pala, sipagan, sipag at tiyaga lang itong mga boss nag-iitikan. Tapos yung may mga maliit ako na thirty piraso po yan, uh, mag three months old na po yan. Uh, mas marami yung uh, babae noon. Tsaka uh, pag tagani na mga boss, pagpakawalan ko na to sa palayan itong mga itik ko, mag-incubate ulit ako, magpaparami ako ng mga itik. Dahil alam ko na kung papaano palakihin. Sipag at tiyaga lang po. Salamat po mga boss. Salamat po sa mga subscribers ko. Sana po hindi kayo magsasawa sa panonood ng aking mga videos. At sa mga viewers ko, salamat po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.